Alam niyo ba, hindi dapat iniinom ang loperamide ng mahigit 2 araw kung wala namang improvement. Pero teka, tama ba ang pag-inom mo? Sa unang inom, sabay na inumin ang dalawang kapsul. At ang sumunod naman ay kapag pumupo ka, ay isang kapsul lang ang iyong iinumin. Maximum intake niyan ay 8 piraso sa isang araw. So bakit hindi dapat lalampas ng 2 araw ang pag-intake ng loperamide? Una, baka bakterya or virus na yan. So kailangan mong magpakonsulta sa doktor at magpa-laboratory para malaman kung ano talaga ang dahilan, kung bakterya ba o virus yan. Hindi naman kasi kayang tanggalin ng loperamide ang bakterya at virus, tanging sintomas lang ang tinatanggal nito. Pangalawa, delikado. Baka magkaroon ka ng severe constipation or toxic megacolon. Ibig sabihin, sobrang tigas ng tiyan at hirap kang makadumi. Pangatlo, baka mas malala ang kondisyon mo kung ikaw ay may lagnat, dugo sa dumi, o tuloy-tuloy ang pagtatae. Time to see a doctor. Ang loperamide ay para sa short-term use lang, 2 araw lang. Kung walang improvement, itigil at magpakonsulta agad sa doktor.